Tumba na. Kina?
Hoy, paglinya na mo dito.
Play na.
Junior. Ah.
Tara ba?
Oh, okay na.
Mga adlaw kol. Rada na to ron kol. Ato na yung kabuangan na po yung mga bata ron. Ito ni Agi. Ito ni Agi na akong video.
Bawal na ka mo impel.
Babae ito akong gipang kabuangan karon tanan na po mga lalaki. Ayun na sa likod ko lo.
Come Dili lagi ka pinakaiwit.
Kanang mga bugoy kayo. Nag-announcer ni style na ko. Basta mo ni gyapon ko lang buhaton. Tanggalon gyapon nila ni kuan puti. Paminaw mo. Tanggalon niyo yung puti ha. Pero dili niyo putlon ha.
Ako!
Dili niyo putlon.
Example.
Ay, sa mga example oh. Oh, matanggal mo na. Nawa.
Ah.
Paliton. Isa ha. Tanggal mo na siya.
Wala na on lang.
Ay, nakabalo ko. Oh.
Oh, tanggal.
Ah, wala ko ko paano do kay paspas kayo. Wala ko kita una.
Oh, basta mo to.
Kita ko.
Tanggalon ninyo ha.
Ako una. Ako una.
Siyempre, na dyan ninyo. Na dyan premyo ang makatanggal. Ikaw na, Ben.
Ikaw na, Ben.
Sino? La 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 la. Pito, pito, pito.
Ala. Ala. Ah! Ah, gibaliktad mo.
Ihap, ihap, ihap.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20 na tama. Paspasa, manghihap, oy. Oh, next, next. Wala makakuan si Kuan.
Hoy! Hoy, si Allen! Nahinay lag ihap.
Awat ray ka.
Oh. Dol king, dol king para makita kay nga na.
Hapit hapit.
Eh, ihap.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Hinay lang. Oh, yarin, yarin sa. Yarin sa nak.
Hapit na to sa inyo kanina. Gani, ikaw na mo tanggalon. Ara, ginako.
Ay, bebe, ambi mo. Wala na tarong na. Ah, ano? Ambi, ambi, ambi. Wala na tarong.
Uy, Armin, basta basa jud. Ah.
Wala na. Kaya dito anak.
Impil na lang.
Hintay na lang ikaw pinakaiwit. Wala. Wala.
Ihap.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Oh, wala man.
Wala, wala.
Oy, kato man ang kay ka gano.
Ingato naman to, ingato na to, ingato na to.
Iwit ka mo sa ika. Lagi ka binbin yung gibaliktad na pud. Wala sa ko. Kalinjoy, soy, away ka balik.
Kadali.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ikaw, Mike.
Ya, ay ay sa amsa. Ato sa ayon.
Sunod, tingwit.
Up, man. Ah, na si Batik Armina ko, si Bas yun.
Si Bat si Armin sunod, uy.
Oh, na ko yatag na.
Labi na ito.
Siya una, sunod ko.
Hoy, nag-video ba yung ito sunod?
Eh, ihap.
Ako may pinakaiwan.
Dili ka.
3, 4. Ay, ayaw sa. Wala pa man siya kasugod.
Sige, masugod naman na si Kuan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 100.
Ikaw na, men. Sa man si
Isa to, si Armen. Oh, babae. Babae.
Yay! Ako na. Iyarin siya.
Atras, atras, atras. Atras, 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 Jel, atras oh. Atras.
Uy, ako mabisunod nimo.
Atras ah. Nagilog daw, nagilog.
Oda oy. Lele,
Atras, Jel. Atras, ah, Jel, anak. Atras, atras, na.
Lele, unta sila tanan.
O kamo ihap mga lalaki ha, hantod 10 lang, hantod 10 kay.
Ah, ikaw sana naman.
Ano, oy.
Kami wa man makabalo.
Nakabalo naman mo.
Ah, ada dili na naon uy sunana.
Ah, sige ah.
Ay kana. 1 2 3 4 5 6 7 8 1
Start. Go. Hinay lang, hinay lang.
3 4 5 6 7.
Si Aisa dapat, si Aisa dapat.